Lalagyan ng mga pampaswerte sa bahay. Nandito na tayo sa bahay namin. Kami ay maglalagay na ng 5, 6, 7, 8 para swerte. Ano yun yung kami ay maglilinis na ng aming bahay. Samahan niyo po kami. So, nandito kami sa Dollar Tree para bumili ng... Anong bibili natin? Bottle?
Japon.
Garapon daw. Ano yung garapon? So, bibili kami ng mga garapon. Lalagyan ng mga pampaswerte sa bahay. So, bago namin lagyan ng mga gamit sa bahay, so, lagyan muna namin ng asin, money, bigas. So, para swerte yung start ng pagiging homeowner.
Yung homeowners. May tsinelas, may puti. May pangita ka to. Pambabae.
Bumili ng slippers. Hanap ako ng dark color. Pwede na ito sa mga blue.
Look for a parang
Where are the cotton balls? Here.
there. Hindi dabi, pwede mo niyo kay compress. Tali lang yung itong mga gaan lang ang pagsulod ng mga yung mga pagsulod. Hindi ka na lang pag-i-aesthetic.
Bili ka na ng rock salt.
Sea salt.
Okay na na. Mas mura lang dito.
Ay, kulang.
Yan.
Where's the others?
Ilan ba kailangan mo?
6.
Mas 6 ba? Oo, ask mo sila. We need the cleaning towel too.
One pair lang. 1-1 lang ka.
How about just the vinyl gloves?
Ilan na ka pieces? Na lang ka matiga na oh. Matigas yan sa ano? Sa kamay.
Ito na yung shower.
We need ano babe, cleaning towel, buy one. That white one, huh?
Where? This one?
Uh-huh. And where is the sweeper?
I don't know.
Cloth lang yan. We have to buy two, babe. 10 lang yan. Kasya na yung 10 ano, pieces.
Ano hindi dabi sa ano, baka sa Walmart, Scotch Brite, ano.
Mas mura dito. Bakit doon ka bibili? Once mo lang naman gagamitin. Wet, dry, flat mop head, babe. Oh, yan oh. Okay na yan. Lahat is 1.25.
Ang rapon.
So, yung garapon na lang kulang tatlo. Nandito na tayo sa bahay namin. Oh, diba? Let's go inside.
Ah, so, ang first press lang to yung maging batang.
Yep.
So, ang second press or third book.
Kami ay maglalagay na ng asukal. What else? Rice.
Water.
Water. Coins, money, salt, and ito yung akin.
Cotton. Cotton.
Yes, cotton.
Ah, it should be like
So, yung sea salt yung ilalagay ko dito.
rice.
Ito ay pang paswerte para sa mga naniniwala sa mga, anong tawag doon sa English?
Superstitious.
Superstitious belief.
Iba ng asawa. Nanay ng asawa.
So, kailangan namin ilagay muna sa mga bottle na to before kami mag-enter sa bahay. So, pupunuin natin para punong-puno yung ano, yung blessing, yung good health. Yan. So, ito yung what's next.
Cotton. Find the cotton.
Where's the cotton? Find the cotton. Where is it? Alright. Here's the cotton. May na-include na maliit na nag-jar. Hindi namin nakita.
Cut it. <laughs>
Ngayon, maglalagay na ako ng cotton.
My gosh,
Ayan, cotton.
the cup food is real.
Damihan natin kasi nag-aan din pala siya.
It's okay. It's okay.
Hindi pag-intahi akong ginaoblay ako.
<laughs>
Wala ka akong ginaintahi. Cotton. And then I think the money is over there.
Where? Take it out. What's the other one? Water.
So, here are our coins.
Water from LGI Homes. Pure life. For more homes to come. Just
Ilagay natin lahat. Hindi namin nabilang kung magkano ito. And then, give me my wallet. Maglalagay kami ng $1 bill. 5, 6, 7, 8. Para swerte. I-ano natin. I-roll like this.
water.
Done na.
Yan. Coins and $1 bill. Right. This is, what's this? Sugar?
Sugar, sugar, sugar.
Salt. Water. You did not put a lot of water.
It was
And we have rice. Ano yan yung mga, yan, mga pangpaswerte natin.
<laughs>
Let's go, let's go.
So, yeah.
Welcome to our house. Where are we going to put that one? Ilibot sa babe.
What is that? Oh, I can hear there.
Ilibot sila sa kwarto.
Libot it?
CR.
Really?
Parang yan. One side.
Close the door.
Other room. Yes. Yes, ito na. So, lagay muna namin dito kasi hindi namin maabot dito yung taas. Parang maabot ko siya, babe, ah. Yun. Lagay namin dun. Kami ay maglilinis na ng aming bahay. Isamahan niyo po kami. So, nagba-vacuum yung asawa ko. Ayan. Ay magkukuskus na ng tiles. Una natin yung sink, tapos yung bathtub. Yung toilet bowl na.
Yung bathtub na. Nagmamap siya. So, naka-halfway na kami sa paglilinis ng aming bahay. So, kami ay kakain na.
Na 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 na.
Happy Thanksgiving! Sarap.
With my friend. Giraffe, the red one. KW again. KW light delta.
Tulog ko 1 hour. Tapos, doon ko din ba?
Sa gahi.
Marami tayo matulog. Yan ka matulog. Nandito kami ngayon sa Walmart para bumili ng pillow. Ito yung mga binili namin para makatulog yung asawa ko kasi duty pa sa mamaya. Ayan. Bumili kami ng dalawang pillows, bottled water, airbed, and Lysol. Tapos yung cookies na babaunin niya para sa hospital for Thanksgiving party daw nila. Let's go, babe. Okay na to. The total is 71. So let's pay. So ito yung airbed. Ayan. Nabili namin for $29.
Yan. Then, yung pillows natin. Buti na lang nakabili kami kanina ng satin pillowcase. So, i-unload na natin yung dinala namin Christmas ball. So, Christmas balls yung laman nito.
Christmas decos. Balls, poinsettia.
Christmas balls and decors. Yan. And then, yung chairs na magiging temporary na dining table muna namin. You have to clean it first before you put it inside. Yeah. Makakapag-decorate na din yung asawa ko ng Christmas tree namin na ano to. Anong feet nito, babe? 6.5?
Yeah.
6.5 feet. Yeah. Okay. Yeah. Ito lang muna yung gagamitin naming temporary na dining table and chairs hanggat hindi pa namin nalilipat yung dining table namin. So ay maglilinis ng master bedroom kasi hindi ko natapos kahapon kasi umuwi na kami sa apartment dahil yung asawa ko need na mag-work. So, yung gagamitin natin, Lysol para sa granite, and then bleach para dito sa sink. And then, gagamitin natin yung wand. Ito, para sa ating shower area and sa ating toilet bowl. Let's get started! Tapos ko na yung sink, so mirror na yung iwa-wipe natin at yung granite. Next na yung granite.
So, tapos na tayo doon. So, maglilinis na ako ng toilet bowl. Now, lilinisin na natin yung loob ng toilet bowl using this wand. Yan. Tapos magkikreate siya ng... Dali natin itong part na to. Punasan lang natin ulit. Okay, next. Shower area. Stay muna natin ng 5 minutes bago natin i-rinse. Sakit na ng ulo ko. Yan. Maghintay muna tayo ng 5 minutes para lang mawala yung germs. Kapagod. Inom muna ako ng tubig. I-rinse na natin.
Yay! I'm done! Ayos natin yung mga bintana. Natapos ko na yung bintana sa kwarto. Dito na lang sa dining area at kitchen. Next is sanitize natin yung microwave, oven, stove, at yung dishwasher. Let's go! Okay, next, pupunasan ko lang yung mga cabinets na yan. Yan, dito. And then, parang tapos na lahat after that. Magba-vacuum na lang yung asawa ko. Tayo na magba-vacuum ng tatlong bedrooms kasi yung asawa ko natutulog pa dahil night shift siya kagabi. So, kaya natin to. <laughs> Alright, bedroom 1 is done. So let's move on to the second bedroom. Let's go. Nandito na tayo sa second bedroom at i-vacuum na natin to. So, kain tayo na Doritos. At ano ba to? Funny Ones. Habang tumatanaw sa view na to, tingnan niyo yung view namin. Ang ganda. Let me show it to you. Yan yung view namin. Teka, yung screen kasi. Yan. Diba? Ang ganda. So, araw-araw na namin ito makikita habang kumakain.
So, continue na natin yung hindi natin natapos kanina. And then, i-charge ko ulit para yung master bedroom tomorrow na namin iba-vacuum. So, let's finish this bedroom. Nandito tayo ngayon sa walk-in closet ng master bedroom. So, try natin kung kaya na niyang tapusin ito kasi maliit lang naman ang space. <coughs> Hindi niya na kinaya. Nalobat na. So, start natin ulit.